Hello guys, welcome to my vlog. Ang oras ay eleven twenty-two. Ngayon nga pala ituturo ko sa inyo kung paano i-adjust yung time ng ating Raider F I. I-press nyo lang yung select at yung adjust. Hold lang natin na at least three seconds at pag nakita natin na gumalaw ng oras, okay na. Pag gumalaw na, pipindutin natin yung select para palitan ng oras. Ang gagawin natin oras ay eleven. Okay na, yung isa naman yung adjust para sa minute. Yan, gagawin natin twenty-two, eleven twenty-two. Pag okay na guys, i-hold nyo lang yung sabay parehas ulit. Okay, pag di na gumalaw, ibig sabihin okay na yon. Yan naman, patayin natin yung susi at buksan ulit natin. Diba, ganun lang kadali guys, makita nyo, eleven twenty-two. Ganun lang, napakadali lang naman. Kung makakatulong po ito sa inyo, pa-like naman at pa-subscribe na ang channel. Salamat!